Panginoon. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala?
Lahat ay
Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya.
Kaya't
Huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi Tayo kailan may bibiguin, di pababayaan ng Diyos. Iba't lakas,
Kaya
kapayapaan at kagalakan ay nanggagaling sa Kanya.
landas
Natin ay Kanyang tutuwirin at di pababayaan ng Diyos.
to.
Kailan ka nga ba iniwan ng Diyos?
Pangit.
Di ba't wala?
Pangit.
God bless everyone. Thank you for watching. Keep on uh, subscribing to channel, Sor Lola Blogger. God bless everyone. Mama.